Go! Hi, Bilka! O, napakot ka na niyan. <laughs>
See? Sabi ko sa'yo, gaganyan lang siya eh.
Be, hi, Be!
Sa inyo.
Hi!
Ang sensitive na ako, punyeta.
O, Be, hi! Ano ba yun? Naka-video to, man!
Ako muna, ako muna.
Ang ganda ng baba ko, shit.
Bro, mga...
Ako rin, kakanta rin ako!
Oh my God, kakantahin mo siya, boy!
What? Hindi kami kakatayin niya, boy! Ay, sana kita lang, di ba? <laughs>
Ako rin, kakanta rin ako! Yay! Mm, joke lang.
Hi, Be! Be, welcome back! Be, welcome back.
Hindi pa ako naliligo.
Welcome back.
Ikaw rin naman, di rin naliligo eh.
Hmm?
Woo!
Ay, be,
May ganon, may ganon, may ganon.
Woo!
May ganon, may ganon.
Woo!
May ganon.
Walang niya, alam mo, naka-video ako eh.
Tingnan mo ba baka may sinat? Hey, malaki lang ka tayo just once!
We. Aba? Tignan mo yung kamay niya, be. May ganun pa kanina. Oh, kumusta naman, Grace?
Tali mo magmalaki t-shirt, di ba?
Ba't buntis ka pa rin?
<laughs> Hindi na malaki tiyan mo lahat-lahat, nakaganyan ka pa rin. Dapat yung mga sexy na sinusuot mo.
Wala eh.
Ito naman nanay na to. Ay, basta mga nanays, be! Mga nanays!
Oh, hindi ako <laughs> Hindi ako kasama dyan.
<laughs> Ay, hindi ko pala kasali.
Ina mo.
Hindi ka kasali, be! Siya lang, tsaka siya.
Gago ko, be.
Kung pala mukha mo, amin na yung camera, itatapat kita. Tignan natin.
Mas nanay ko. Teka lang, amin na ako, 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 ako. Ako.
Huwag ka na eh. Pupakpakit ka na lang, be.
Ako.
Pupakit ka na lang.
Be!
Sige nga, habulin mo ako. Habulin mo ako. <laughs> Iba naka-record pa yun.
Oh, sino mo ka?
Oh, ano kaya kung nanay ako, ah?
Parang hindi mo pa napapump yan ah. Ang dami na niya, boy.
Ang dami na laman ko. Gago, hindi to ano, may puro vodka to, men.
Diba gusto mo malasing, di ba? Yan pala, oh.
Baka expired na, men. Kailangan ko uminom ng buko juice.
Pati na alam na lambanog na. Ikaw ba?
Tama na, boy!
Putang ina naman ang, ang ano.
Teka lang, patay.